Ito lang talaga yung tubig na nakikita natin dito sa gubat. So sa kabila na tubig eh, marumi. Malubog kasi, hindi natin pwedeng inumin yon. Dito lang tayo. Maliit na tubig, oh. Tingnan nyo. Nauuhaw na kasi ako. Wala man tayong dalang tubig, kaya dito lang tayo muna iinom. Parang hindi naman ito marumi. Kaya palagay ko, parang malinis to kasi galing ito sa ibabaw at papunta dun sa ubos. Kaya tingin ko, mukhang malinis nga. <laughs>